Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, Bagyong Uwan tuloy-tuloy sa paglakas habang papalapit ng kalupaan.
Iba't ibang mga L G U sa Bicol Region nagsimula na magpatupad ng preemptive evacuation para paghandaan ang pagtama ng Bagyong Uwan.
Samantala mga kabrigada, Philippine Coast Guard naman nakapagtala na ng stranded sa ilang mga pantalan dahilan sa sea travel suspension sa Bagyong Uwan.
Isabela Governor Albano pinanindigan na dapat kulang sa oras ng sakuna matapos mabash online dahil sa komento nito laban sa PAGASA.
Samantala, Ombudsman Remulla, kinumpirmang meron ng arrest warrant ang International Criminal Court laban kay Senador Bato de la Rosa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, November eight, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera
at Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, nag-issue na raw ng warrant of arrest ang International Criminal Court laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Ito ang kinumpirma ni Ombudsman Boying Remulla sa kanyang programa sa radyo. Ayon pa kay Remulla, ang kaso laban sa dating P N P chief ay may kinalaman din sa kasong kinakaharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng kanyang war on drugs. Sabi pa ng Ombudsman, nakuha raw niya ang impormasyon nito mula sa Department of Justice Officer in Charge Eric Vida. Sa kabila niya, nilinaw pa ng D O J na biniverify pa rin nila sa mga oras na ito ang impormasyon sa pagpaparesto sa nasabing senador. Hanggang ngayon, mga kabrigada, ay hindi pa raw nila nakikita ang kopya ng naturang warrant. Hinihingan pa rin ng reaksyon ang tanggapan ni Senador De La Rosa pero wala pa silang ibinibigay na opisyal na pahayag hinggil dito.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, mabilis na lumakas ang taglay na hangin ng Bagyong Uwan habang papalapit sa kalupaan. Huling namata ng sentro ng bagyo sa layong six hundred eighty kilometers silangan ng Borongan City, Eastern Samar o seven hundred sixty kilometers silangan ng Catarman, Northern Samar. Taglay ng bagyo, mga kabrigada, ang lakas ng hangin na aabot ng one hundred forty kilometers kada oras at bugsong papalo na hanggang one hundred seventy kilometers kada oras. Bumilis din ang pagkilos nito sa thirty-five kilometers kada oras sa direksyong pakanluran.
Samantala, mga kabrigada, sa ngayon nakataas na rin ang signal number two sa mga sumusunod. Catanduanes, eastern portion ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Ticao Island, Northern Samar, northern portion ng Samar at northern portion ng Eastern Samar.
Signal number one naman sa Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon.
Nakataas din ang signal number one sa mga sumusunod: Camarines Norte, nalalabing bahagi ng Camarines Sur, nalalabing bahagi ng Masbate, kabilang na ang Burias Island, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kabilang na ang Lubang Islands, Calamian Islands, Cuyo Islands, nalalabing bahagi ng Samar, nalalabing bahagi ng Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Northeastern portion ng Bohol, Northern and Central portion ng Cebu, kabilang na ang Bantayan at Camotes Islands, northern portion ng Negros Occidental, northern and central portion ng Iloilo, Capiz, Aklan, northern and central portion ng Antique, Dinagat Islands at Surigao del Norte.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Dakuin natin mga kabrigada ang Brigada News F M Cauayan City dyan sa Isabela. Samantalang L G U niyan mga kabrigada nagsagawa na rin ng pre-disaster risk assessment kaugnay pa rin para sa pagtama ng Bagyong Uwan. Brigada Analisa Cabigas, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mga kabrigada, dito sa lungsod ng Cauayan ay maaliwalas pa rin ang lagay ng panahon sa mga oras na ito. Kahapon, ang lokal na pamahalaan ng Cauayan City ay nagsagawa na ng pre-disaster risk reduction assessment bilang paghahanda sa bagyong si Uwan. Pinangunahan ito ni City Mayor Cesar S D Junior na dinaluhan ng mga department head at mga opisyal ng barangay. Tinalakay ang mga gagawing paghahanda upang maiwasan ang malalang epekto ng bagyo. Ayon kay City Disaster Risk Reduction Management Office Head Ronald Viloria, magpapatupad sila ng forced evacuation kasama ang mga kapulisan ng Cauayan City sa mga residente na nakatira sa mga mabababang mga lugar. Magsisilbi na main evacuation center ang F L D Coliseum para sa mga residente ng poblasyon area at ang evacuation center sa Sitio Manalpaak, San Pablo, Cauayan City para naman sa mga nakatira sa mga forest region. Pinayuhan ni Viloria ang mga evacuees na magdala ng sariling tulugan at gamit sa pagkain kung lilikas na sa mga evacuation center dahil ang L G U ay magbibigay naman ng pagkain sa agahan, pananghalian at hapunan. Sa lungsod ng Cauayan, may thirty-two na flood-prone barangay kung saan labing-anim Ang nasa high risk, walo sa moderate risk at walo din sa low risk. Kasabay ng P D R A meeting kahapon, naglabas na rin ng executive order si City Mayor D na walang pasok sa araw ng Lunes. Dahil nakataas na sa storm signal number one ang lalawigan ng Isabela, umiiral na ang liquor ban alinsunod sa ordinansa bilang twenty twenty dash thirteen dash one ng Sangguniang Panlalawigan ng Isabela. Nakapaloob sa ordinansa na bawal bumili, magbenta at uminom ng nakakalasing na inumin habang nakataas sa storm signal ang lalawigan. Mahigpit na ring ipinagbabawal ang paglayag ng anumang uri ng sasakyang pandagat, paglangoy, pangingisda at iba pang aktibidad sa mga ilog at karagatan sa buong lalawigan ng Isabela. In the heart of changing lives, ako si Brigada Annalisa Cabigas ng ninety-two point nine Brigada News F M Cauayan, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, alamin naman natin ang sitwasyon dyan sa Brigada News F M sa Naga. Ilang residente sa Naga City nagsimula ng maghanda sa pag-evacuate bunsod ng banta ng Bagyong Uwan. Brigada Janisa Sevilla, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Makulimlim hanggang sa sumusulpot-sulpot ang araw dito sa lungsod ng Naga. Ang mga residente naman ay nagsimula ng mag-empake ng kanilang mga gamit. Itong ospital naman na nasa aking likuran ay linagyan na ng plywood. Yan daw po ay protection sa hangin dahil ang likod niyan ay glass wall. May trapal na ang ilang bahay habang patuloy na nagpapatibay ng mga bubong ang ilang residente sa lungsod. Makinang panahi, mga damit at paninda ang naabutan ng Brigada News F M Naga na iniimpake ni Tess Cortesano na residente ng Concepcion Pequeña. Hindi man ani Naga ang direktang tatamaan ng bagyo, natatakot siya dahil napakalawak ng bagyong Uwan. Nangangamba siyang maulit ang nangyari noong bagyong Kristine na nalubog sa baha ang kanilang mga gamit.
Ay, grabing takot kay abo ko na itong otro. Mm-hmm. Ito ana-anuhan kong sobra talaga ang tubig. Kung di ako nakahalit, tulos, baka dahil ko lang araw. <laughs> Tapos yung mga aki ko nga nin, pero paliog.
Sa update ni C D R R M Head Reyno Rodriguez, pinalakas na ang koordinasyon sa mga barangay sa paghahanda sa bagyo, mula sa mga dapat na linising drainages hanggang sa mga evacuation centers. Bukas ng umaga, pinaplano ang pagpapalikas sa mga residenteng delikado sa pagbabaha. In the heart of changing lives, ako si Brigada Janessa Sevilla ng one oh three point one Brigada News F M Naga, The Music and News Authority.
Balita
Mula Naga, mga kabrigada, dumako naman tayo sa Brigada News F M Legazpi. Higit walong libong pamilya sa Guinobatan, Albay nailikas na para sa Bagyong Uwan. Lahar prone areas para sa Mayon Volcano tinututukan. Brigada Mark Andrew Portugal, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasalukuyan ang nananatili dito sa isa sa pinakamalaking itinalagang evacuation center ng bayan ng Guinobatan sa lalawigan ng Albay ang mga inilikas na parte ng preemptive evacuation bilang paghahanda sa epekto ng Bagyong Uwan. Aabot sa mahigit walong libong pamilya ang inilikas na ngayong araw dito sa bayan ng Guinobatan sa lalawigan ng Albay bilang paghahanda sa Bagyong Uwan. Ito ay base kay Alkalde Ann Gemma Ongjoco sa panayam ng Brigada News F M Legazpi, kung saan ang kabuuang bilang ay aabot aniya sa walong libo't apat na raang pamilya o dalawamput apat na libong individual. Kanila ay ang mahigpit na sinunod ang direktiba ng probinsya na kinakailangang nasa evacuation center na lahat ng nakatira sa vulnerable areas pagsapit ng alas dose ng tanghali. Ayon sa alkalde, mula ang mga ito sa mga low-lying, flood-prone at landslide-prone areas kung saan upang mas maging madali ang operasyon, nakipagtulungan sila sa Philippine Army at personahes mula sa probinsya at sa kanilang distrito. Dagdag niya, kanilang tinutukan ang mga Mayon unit barangay at mga barangay na posibleng daluyan ng lahar gaya na lamang ng Barangay Masarawag na palagi ang nakakaranas ng pagbaha na may kasamang volcanic debris. Sa ngayon, nakahanda na rin aniya ang mga ipapamahaging food packs sa lahat ng mga inilikas na pamilya dito sa bayan. Sa ngayon, hindi pa naman ramdam ang epekto ng bagyo rito sa bayan, ngunit binigyang diinan ng alkalde na wala nang magaganap na rescue operation simula mamayang hapon at pagsapit ng gabi hanggang bukas, kung saan inaasahang mararanasan na ang matinding epekto ng bagyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Mark Andrew Portugal ng ninety-one point five Brigada News F M Legazpi, the Music and News Authority.
Bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dumako tayo sa Brigada News F M Batangas. Ah, higit apat na raang pasahero stranded sa Batangas Port dahilan sa Bagyong Uwan. Brigada Cesani Taroma, e brigada mo!
Brigada Live Report.
Mga kabrigada, kasalukuyan nga tayong naririto ngayon sa Batangas Port dito sa may bahagi ng Santa Clara kung saan wala pa nga tayong nararanasan na pag-ulan dito sa Batangas City. Pero unti-unti nang lumalakas yung hangin dito at sa kasalukuyan nga ay wala nang biyahe ng mga barko dito sa Batangas Port. Umaga pa lamang nang suspindihin na ng Philippine Coast Guard Batangas ang biyahe ng mga barko sa Batangas Port. Ito'y matapos itaas sa signal number one ng lalawigan ng Batangas dahil sa epekto ng Bagyong Uwan. Sa huling datos na inilabas ng Philippine Ports Authority Batangas ay nasa mahigit apat na raan na mga stranded na pasahero sa pantalan. Kasama na rito mga driver ng mga na-stranded rin na rolling vehicles. Samantala, bagaman mayroon ng naunang anunsyo ng kanselasyon ng biyahe ay may ilan pa rin na tumutuloy papasok sa port at ayon sa kanila ay hihintayin na lamang ng mga ito ang anunsyo sa muling operasyon ng biyahe. Kaugnay nga nito ay naka-heightened alert na rin ang Coast Guard District Southern Tagalog maging ang mga Coast Guard Station na nasasakupan nito dahil nga sa posibleng maging epekto ng bagyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Zessanita Roma ng one oh four point seven Brigada News F M Batangas, the Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Mula dyan sa Brigada News F M sa Batangas, nakuha natin mga kabrigada, Brigada News F M Cagayan de Oro. Ilang biyahe ng barko at eroplano sa Northern Mindanao suspendido dahil sa Bagyong Uwan. Brigada Claudine Lusac Pandita, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagdulot ng pagbaha sa ilang lugar sa Northern Mindanao ang Bagyong Uwan. Dito sa Cagayan de Oro, apektado ang Barangay Canito at Barangay twenty-six habang patuloy na binabantayan ng mga otoridad ang level ng tubig sa Cagayan de Oro River at Iponan River na posibleng umabot sa critical level kung magpapatuloy ang malakas na ulan. Sa Mulugan El Salvador City, tumaas na rin ang tubig sa ilang bahagi habang sa Bukidnon nakataas ang red alert status habang naka-white alert naman ang Iligan City bilang pag-iingat sa epekto ng bagyo. Dahil na rin sa masamang panahon, kansilado na rin ang ilang flights ngayong araw kabilang ang mga biyahe mula sa Cebu papuntang Cagayan de Oro at pabalik. Kansilado rin ang mga biyahe ng mga shipping lines papuntang Cebu mula Misamis Oriental at Cagayan de Oro. Ayon yan sa Philippine Ports Authority. Pinapayuhan ng mga pasahero na i-check muna ang status ng kanilang biyahe bago tumungo sa paliparan o daungan. In the heart of changing lives, Brigada Claudine.
Balita Nationwide.
Mga napaulat naman kabrigada na nasawi sa Bagyong Tino umabot na sa mahigit dalawang daan. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa two hundred four ang bilang ng mga napaulat na nasawi dahil sa Bagyong Tino. Ayon sa Office of Civil Defense, umakyat pa sa one hundred forty-one ang reported deaths sa Cebu, dalawampu't pito sa Negros Occidental, dalawampu sa Negros Oriental, anim sa Agusan del Sur, tatlo sa Capiz, dalawa sa Southern Leyte at isa ang napaulat na nasawi sa Antique, Iloilo, Guimaras, Bohol at Leyte. Samantala, mula sa one hundred thirty-five na naiulat na nawawala kahapon, bumaba na ang bilang ng missing sa one hundred nine. Karamihan pa rin ay sa Cebu sa limampu't pito, Negros Occidental sa apatnapu't dalawa at sampu pa ang hinahanap sa Negros Oriental. Umabot naman sa one hundred fifty-six ang mga injured. Samantala, lumobo pa sa halos tatlong milyon ang bilang ng mga individual na apektado ng bagyo. Katumbas yan ng eight hundred twenty-three thousand nine hundred seventy-seven families mula sa Calabarzon, Mimaropa, Regions five, six, Negros Island Region, Region seven, eight at Caraga. Sa bilang, halos seventy-three thousand families pa ang nananatili sa iba't ibang evacuation centers. Nagpapatuloy ang paghahatid ng tulong ng pamahalaan sa mga apektadong lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, idineklarang State of National Calamity magtatagal ng hanggang isang taon mula sa Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilabas na ng Malacanang ang Proclamation Number ten seventy-seven o ang deklarasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng State of National Calamity sa buong bansa dahil sa malawakang pinsala at pagbaha dulot ng Bagyong Tino. Layunin ng hakbang na ito na mapabilis ang tulong ng gobyerno at pribadong sektor sa mga nasalanta at mas mabilis na maibalik ang normal na pamumuhay sa mga apektadong komunidad. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nagdulot ang Bagyong Tino ng malawakang pagbaha, landslide at malaking pinsala sa ari-arian at kabuhayan. Marami rin ang nasawi at naapektuhan ang pang-araw-araw na buhay ng mga residente. Sa ilalim ng deklarasyon, magkakaroon ng mas malawak na kapangyarihan ng gobyerno para sa agarang rescue, relief at recovery operations. Pinapayagan din ang tulong mula sa pribadong sektor at mga international partners. Magpapatupad din ng mga hakbang tulad ng price control sa pangunahing bilihin, libreng pautang sa pinakaapektadong pamilya at pagbabawal sa sobra-sobrang presyo, hoarding o profiteering sa pagkain, gamot at petrolyo. Inaatasan ng lahat ng ahensya ng gobyerno na patuloy na magbigay ng pagkain, tubig, serbisyong medikal at proteksyon sa mga nasalanta. Ang State of National Calamity ay mananatili sa loob ng isang taon, maliban na lang kung maaga itong ililift ng presidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Samantala mga kabrigada, ilang residente sa Quezon City patuloy po ang ginagawang paghahanda sa posibleng pananalasa ng Bagyong Uwan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaghahandaan na ng mga residente ng Bagong Silangan, Quezon City ang posibleng pananalasa ng Bagyong Uwan sa Metro Manila. Kaugnay nga nito, nagsimula na ang ilan sa kanila sa pagsasaayos ng kanilang mga gamit na siyang dadalhin nila sa evacuation centers. Ito nga ay kung sakaling tumaas ang tubig. Samantala, may ilan naman din ang nagsimula ng itaas ang kanilang mga importanteng gamit upang hindi nga mabasa ng tubig baha. Kwento ng ilan, natuto na raw sila na maghanda agad matapos nga naging pananalasa sa kanila noon ng Bagyong Ondoy.
Yung second floor, ah, hanggang dyan sa may, ano na yan, yung multipurpose na yan. Alagpas tao, siguro nasa fifteen feet.
fifteen feet?
Opo, tapos yung mga, yung, yung undo yun ha, tapos yung mga baka, lumulutang na talaga, mga ba, mga hayop. Tapos uh, marami rin namatay no at the time na yun eh. Kaya ngayon, uh, glad po kami para sa birth na talagang binabantayan po kami lagi pag may lalo may bagyo. Kasi talagang mahirap po sa amin sa ngayon eh, kasi uh, yung, lalo na yung doon sa unahan, doon natatambak ang tubig, kaya pag sa amin na, dumaloy na, dire-diretso na, binabaha na kagad, ang tagal bumaba ng tubig.
Sa ngayon, tuloy-tuloy ang ginagawang pagbabantay ng lokal na pamahalaan ng Quezon City upang matiyak nga ang kaligtasan ng mga sakop o residente nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Samantala mga kabrigada, mga tulong at specialized equipment na ihanda na ng D S W D sa harap ng magiging epekto ng Bagyong Uwan. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naka-full alert na ang frontline offices ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa harap ng inaasahang malakas na pagtama ng Bagyong Uwan. Ayon kay Assistant Secretary Leo Quintilla ng Disaster Response Management Group, higit two milyong kahon na ng mga family food packs ang nakapreposition sa ilang mga warehouse sa bansa. Mayroon ding three hundred fourteen thousand na non-food items at higit nine hundred eighty-one thousand na mga ready-to-eat foods para sa mga masasalanta ng bagyo. Simula rin umano ngayong weekend hanggang Lunes, magpe-preposition na sila ng mga water filtration kits sa North Luzon area. Maliban sa mga ito, siniguro ni Quintilla sa publiko na ang mga specialized equipment gaya ng mobile command center, mobile kitchen, water trucks at mga water treatment units ay nakahanda para sa deployment sa mga mangangailangan ng mga local government units. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang hatid sa atin ng Mom's Love E S one Capsule
Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
at Brigada Abner Francisco.
Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.